Nga, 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 bay, nga, nga. Ah, ah. Isog mo pa, tayo mabasa. Isa, isa pa, ila, kapitan mo yung ano mo. Yan, yan, yan. Sa wakas, ang wala yan.
Bye nga. Pero na lang, ginagalutan na ako. Teka pa na.
Ayan po, sa mga nakapanood po nung video, pinarsa na po namin dyan si Bombay painumin ng gamot kasi sobrang taas na po nung lagnat niya. Nakakatakot po kapag biglang tumarak siya kasi natarak po yan eh kapag sobrang taas na nung lagnat niya. Tapos nung time na yan, is blanco po yung utak niya dyan, di siya marunong kumapit ng kutsara, tapos hindi niya kami kilala. Kaya dinurog na lang namin yung gamot, tapos pinainom sa kanya. Pinarsa na po namin siya, kinapitan na po namin siya para mapainom namin yung gamot sa kanya. Kaya po blanco yung utak niya dyan kasi 3 weeks na po siyang hindi nakakainom ng gamot. Kaya tulala na naman po siya. Tapos, nagparaikot na po ako sa mga butika, wala kaming nakuha. Tapos, yun na nga, panoorin niyo na po yung susunod na mangyayari sa... Bye, kilala mo yan, bye?
Bless sa ninang! Bless sa ninang!
Bye!
Bless sa ninang!
O, dun mo siya, dun mo si Anyok. O, kilala mo yan, bye? Bye!
Bless sa ninang!
Kilala mo yan, oh.
Pasko na baga!
O, bless daw ikaw, bless. Bless na ikaw.
Bless!
Bless. Brrr, yan. Kilala mo yan, bay? Kung sino yan, bulinggit na yan? O, kilala mo yan? Hindi. Kilala mo, bay? Ayan po.
Bay, inaanak
Wala pa rin siya mood si Bombay. Oh, wag kang maglikot. Wag kang maglikot dyan. <laughs> Sige, gagalitan ka ni Ate Bay mo. Diyan ka lang, bala ka. Oh. Oh, mahuhulog. Ay, talaga dang makulit na maray. Oh, oh. Oh, oh, sige, sige. Oh, sige. Oh. Ala kayo, hindi nyo kinukuha. Ala kayo. <laughs> Ay, ay, ala na pala. Oh. Boom. Hala, hala, hala ka. Hala ka. Hala ka. Hala ka.
Ayan po, tapos na ni Bibi tong hilamusan, pupuyudan naman niya. Magbayag para labas ha. Dito ka lang sa loob.
Hindi rin po namin siya dyan pinapalabas kasi kapag lumabas po siya, hindi niya po alam kung paano bumalik. Kasi nga po, nabablangko yung utak niya, nakakalimutan niya lahat. Kaya hindi po namin siya dyan pinapalabas.
Ano ba? Si Sherry may asawa na. Bakit? Yan, ito dun sa asawa niya. Bakit, bay? Ha? Kahapon, baga nagdito sila, bay. Tiglapitan ka nga ni Onyok.
Ni Totoy, nilapitan ko nga ni Totoy.
Hindi mo man kilala. Ano, bakit? Ganyan po ang mood niya. Minsan tumatawa. Minsan ringit. Minsan tulala. <laughs> Tapos hindi nasalita. Ayan, maganda na si Bombay, oh. Kaya ka lang ba yung maglayas, ha? Unti lang, unti lang, Bibitong, tama na yan. Tama na. Unti lang ang pabango at magkakaaramoy niya yan. Ayan, maganda na po si Bombay. Ay, grabe ka. Ano dito, oh.
Layas na
Oh. Ano itong tigda-drawing mo? Yan. Ano yung tigda-drawing mo, bay? Ano yung tigda-drawing mo?
Chris, palo ah.
Baga na si Mamang kung arog kay buruhay man pa kita.
Ayan ito ta.
Balik po yung utak niya sa 2019.
Nililingawan na lang yan.
Nung pinalayas daw po kami, nagagalit siya.
Bumalik ang alaala ni Bombay.
Baga ako, itong arog kay nag-ieskwela akong ano, itong kung arog man kay dating haloy pa kaitong kung itong nag-ieskwela kung may sakit lang akong ano, kung ngunyan, kung ano, pina-ano na ako.
Oh. Oh. Ano?
Kung arog
Bay, mapasko na, bay. Tanda mo pa, bay, kung sino mga ninong mo? Mapasko na. Tanda mo kung sino mga ninong mo? Tayo na! <laughs> Tanda mo ba gayon?
Ano ko na lang, tawag ko na lang dyan.
Wala ko siya naalala.
Naalala niya yung mga haloy na.
Ba't mo si utang mo?
Pera na lang tao ko na lang gano'n.
Sa ino nga niya naaalala.
Yung pera niya nga, di ba may pera yung dalawang 20.
Hindi niya naaram.
Yun o, dahil na niya aram na sa iya, yung kwarta. Bay, sa imo yun? Sa imo yung pera, bay?
Ay, di ka Bombay paluya-luya, ta, mapasko.
Sa'yo yan, bay? Day.
Kuya ka yan, bay. Kuya ka maaram. Bay, sa kuya yan.
Sa'yo yan, hindi.
Di niya nga naaalala.
Iyo nga sa kan. Pahingi daw?
Pigtataw niya nga ni sa kusubago. Sabi, ay uya baga, may pambakal.
Pwede daw lima? <laughs>
Hmm?
Tumabakal akong sangkap nga ni sa kamatis, sinusugo ko siya. Kumain bariya.
Tisnirawan ka lima?
Dai, tinataw ito, uya baga, oh. Di mo na pala anday bisto ang ninong mo? Di mo na bisto? Ah, magyan.
Bago siya magbago ng mood,
Mariresetahan daw ni Teleni sa ano.
bago siya magbago ng mood, siya sabi niya, ikaw dito. Hindi yung bago siya magbago ng mood, di ba? Katayin ko kasi oo, nagpapanood ako ng TikTok.
Pero ang utak mo na, na ano, nasa ano sa bulong mo?
Yan na kumbaga epekto ng ano.
Bawal inong iwaklat.
Hindi ka dyan magkakatungkod ka tayo.
Mula unyan.
Hindi nga siya naturog.
Banggi na muna, garo.
Bay, magturog ka, bay, ha?
Baka sa aga ng ano,
Pero ang daw na hindi naturog. Duwa na gano'n.
di arog kay ano, kung
Kapayat.
Si Ubang ka sa banggi, pinahadang na lang sa pinto.
sapa
Nagtito sa magluwas.
Hadangan ulit yung pinto.
May kandado bag din ilak ito?
Hinahanapan ko nga ni kung saan parte ikakandado. Di man ako nakaka...
Huni oh.
Ano.
Huni baga oh.
Yung screen door lang?
Diyan mismo oh. Hindi. Diyan mismo sa pinto.
Ano?
Ay, maayo yung kay itong ano.
Mayo nga, mahipot. Daigo.
Ngayon, kukuha ako ng reseta ni Bombay dun sa tita ko para makabili na po ako ng gamot at makainom na siya. Ayan, andito na tayo. Tao po. Kalini. At ayan po, nakuha ko na yung reseta. Ayan. Ngayon naman, pupunta tayo sa butika, sa Mercury Drug para bumili nito para pag-uwi natin ay mapainom ko na po si Bombay ng gamot. Ayan, nilalakad ko na lang kasi malapit naman. Sayang ang pamasahe. Nasa Mercury Drug na nga ako.
Make your Christmas more special by joining the
Ayan guys, nasa bahay na po ako at nakabili na rin ako ng gamot. Sobrang mahal ng gamot ni Bombay. Pala si Bombay, oh. Nag-aalmusal pa siya.
Kakaabot lang yun.
Ganyan lang siya, hindi mo siya makakausap. Bye! Boy! Ngayon ka na ba'y gamot, bye? Tapos ka na mag-almusal? Ayan, papainumin na po namin siya ng gamot ngayon para bumalik po siya sa dati. Ang gamot niya ay yung ano, iba. Hindi yung dati, ano to ng
May stand si Sheila.
nakalagay anti-epileptic. Ito yung iinumin niya. Sobrang mahal po, kaya 10 piraso lang muna yung nabili ko ngayon. Kasi yung budget ay kulang. Bye, mag-inom ka na, bye. Naka-almusal na to?
Kamasa na yan.
Pero 500 milligram.
Taas yan. Hindi mo ko nakula pati.
Oh my God, ang mahal ng panibagong gamot ni Bombay. Ayan, kaya po nagblanko na naman yung si Bombay kasi po 2 weeks po siya hindi nakakainom ng gamot. December 12 po, nagpareseta kami ulit dun sa doktor niya na wala na po nung gamot. Tapos, 13 po kinaumagahan, pumunta po ako doon pumunta po ako sa Mercury para bumili na. Kaso lang, wala daw sila noon. Tapos, pumunta po ako sa ibang bayan para tumingin, wala din. Tapos, doon naman sa isa, after 3 days daw. Tapos, bumalik ako after 3 days. So, kaso wala pa rin daw. Out of supply pa rin daw. Tapos yun po, pumunta naman ako sa ibang bayan para tingnan. Wala pa rin po. Kaya, ayan, si Bombay natulala na naman, nawala na naman sa wisyo niya. Kaya po, nag-contact ako kay Teleni. Kasi po, yung tita po namin nagtatrabaho po sa ospital. Tapos, sabi ko, bumalik ako dun sa doktor ni Bombay para maghingi ng second option para po kung ano ang pwede niyang inumin na gamot habang wala yung pinakagamot niya. Ang kaso po, yung doktor ay nagpa-abroad daw po. Kaya <clears throat> alanganin po na mabago yung reseta niya. Kaya kinontak ko po yung tita namin, siya na po yung nagpa-reseta ng bago sa doktor. Para makatipid na rin po kami ng pangpa-check up. Kaya po, kanina po kinuha ko po yung reseta at nakabili na rin po ako ng gamot. At ayan po, nakakain na si Bombay mag-isa. Oh. Nakakapit na siyang kutsara nung mga nakaraan kasi ay hindi talaga. Kailangan subuan mo siya. Buti na po. Siya naman kasi, oh, ang ingay ay, oh. Pakaingay po ng mga kasama ko ay. Hoy, alis dyan! Sige, baba! Baba!
Higa ang pusang yan. Ayan, medyo maigi-igi man na po si Bombay. Pero blanco pa rin po siya, pero nakakakain-kain na po siya. Pero kailangan mo po siyang anuhan.
Ayan, hanggang dito na lang muna po. Mag-a-update na lang din po ako sa susunod. Bye-bye. Thank you po sa inyong panonood.